Akala ng marami, si Emilio Aguinaldo ang unang presidente ng Pilipinas. Pero hindi ganun kasimple ang kasaysayan. Tama, si Aguinaldo ma ang unang presidente ng unang republika ng Pilipinas na itinatag sa Kawit, Cavite noong Hunyo labindalawa, eighteen ninety-eight. Ngunit bago pa man iyon, may isa ng pinunong itinuring ng marami bilang unang pangulo ng rebolusyonaryong pamahalaan, si Andres Bonifacio, ang supremo ng Katipunan. Ang Katipunan ay may sariling pamahalaan, batas at mga opisyal. Bilang pinuno nito, si Bonifacio ang namuno sa himagsikan laban sa mga Kastila. Sa madaling sabi, bago pa man ideklara ni Aguinaldo ang kalayaan, may umiiral nang pamahalaang Pilipino sa ilalim ni Bonifacio. Kaya kung tatanungin kung sino talaga ang unang presidente ng Pilipinas, ang sagot ay B P M. Kung pag-uusapan ang republika, si Emilio Aguinaldo. Pero kung pagbabatayan ang rebolusyon, si Andres Bonifacio ang tunay na unang lider ng bayan. Ang kasaysayan ay hindi laging itim at puti. Minsan, kailangan lang nating buksan muli ang pahina upang makita ang buong kwento.